Ah, good morning mga KaJali. Ngayon po nandito tayo sa bahay ni Sweet Mary. Ay, ay, nandito rin po si Nanay. Nay, oh, an- kaaga niyo naman ho dito.
Eh, hindi. Check up ko lang sana dito. Alam ko kasi wala pa sila.
Oh.
Nagulat nga ako, nandito na pala.
Oh. Akala ko, Nanay, inunahan niyo na kayo makibalita kung ano na nangyari.
Eh, wala naman, wala naman si Brian.
Good morning, good morning sa mga kajali po natin.
Ayan. Hoy, Sweet Mary, ano yung nakikita ko sa video?
Ay. Alin? Ayan, huwag ka na manood.
Hoy, kaya nga, bakit may ganon?
Alin yun?
Napanood mo yung reaction ni nanay ito sa...
Oo, oh, napanood ko ka kahapon.
<laughs>
Ba, may reaction pala.
Masyado ngiti ni nanay doon. May kukunan tayo, may nakita ko, mukha galing pa to ng Baguio.
Ay, oo, galing pa yan sa Baguio.
Ay, kasweet naman ni Brian.
Ang ganda ng bulaklak.
Wow naman. <laughs> Oh.
Hoy, Kajali! Ikaw ba meron kang ganyan?
Ano ba?
Ay, flowers!
Oy, ate, hindi mo ba napanood pa yon? Ay, sa bagay, wala pa yon.
Hindi.
Mabigat yung flower ko. Kung ano, panoorin mo yan sa Techram.
Hoy, kasing bigat ng ano? <laughs> Kasing bigat ng puso ni Jali.
Oh, ay talaga, hindi mo, ka, kahit ako, hindi ko mabuhat, ate.
Ay, talaga? Homemade chocolate pa
Oo.
Ah, kaya pala
yon.
Oh, oo, Sweet Mary, yung bulaklak na binigay sa akin ng Kuya Lito mo, kahit ako hindi ko kayang buhatin.
mabigat.
Ay!
Kakaibang bulaklak yun, intayin niyo yun sa Techram, sa Techram vlog. Gusto ko nandiyan si Kuya Brian kasi hindi ako makabuelo nang wala si Kuya Brian.
Ah.
Pasensya.
Nasaan ba si Irog? Kasi po mga kajali, si Kuya Brian kaya ko ng ano eh, napapaamin ko po yun eh. Kay Sweet Mary, mahirap po tayo makakuha pag si Sweet Mary in-interview natin. Kailangan nandito si Kuya Brian. Hindi nagtatago ng, hindi nagtatago ng nararamdaman.
Oh, ano naman nasabi sa akin? Kaya,
Binibigyan ako si Sweet Mary nito. Ayan. Eh, nakabili, nagpunta po ako ng palengke kanina, nakabili na po ako niyan.
sabi ko luluto natin sapsoy.
Pang-sapsoy, kulang pa nga.
Kaya nga, panchapsoy, ala ka naman kero.
Repolyo tsaka carrot.
Yan, mga kajali.
Pakikita sa...
Naka, intayin natin si Kuya Bray. Mahirap si Sweet Mary interview. Wala akong makukuha dito. Kay Kuya Bray, madali. Pag tinanong mo, sagot ka agad.
Agad-agad.
Kahit na maiksi lang ang sagot niya, totoo.
Naku, kinakabahan na si Sweet Mary. Naku.
Hintayin ko naman si Kuya Bray. Kay Kuya Bray ako makikibalita.
Eh, darating kaya.
Alam ko marami ikukwento si Kuya Bray niyan.
Ah, magre-rest muna yun.
Oo.
Kung, kung ano, kung hindi matutuloy yung mamaya ano, pagre- pagre-rest ko na muna siya.
Uh, sige, sige mga kajali. Hanggang dito na lang.
Sige po.
Bye-bye.
Bye-bye!
Ingat lagi.
Yan, magandang tanghali po sa inyo mga kajali. Kaya ang lakas po na ulan dito sa Pilipinas. At ayan po, mga naliligo po ang mga bata. Ay, naku, sarap balikan yung ganito. Chris, makiligo na rin tayo. Wow, mga sabik na sabik maligo sa ulan. Ay, nakakatuwa naman, oh. Madulas, ha? Dahan-dahan kayo. Ah, mag-hello kayo sa mga kajali.
Hello po, mga kajali!
Ayan. Angelo!
Hello po, mga kajali!
Mga excited, oh. Angelo, dito ka sa isa yan. Diyan ka. Parang ngayon lang po nangyari yung buwan po ng February, inuulan. Ay, masarap ba po maligo sa ulan? <laughs> Masubsob ah. Angelo, ha? Nako. <laughs> Si Albert nakakatuwa. Nagtatumbling. Ayan. Manaligo sila sa ulan. Madulas rin yan. Kuya Luis, mag-hello ka sa mga kajali.
Hello mga Jali.
<laughs> Lamig, no? <laughs> Ang sarap maligo sa ulan. Nakakatuwa yung mga bata, oh. Naku. Ayan, si Albert, nagtatumbling. At, ay, yung mga bata, sabik na sabik maligo sa ulan.
Grabe, ang sasaya ng mga bata. Pagkatapos magmaligo nito, paano kaya magpapakain sa paglalabay mga damit nito?
Hindi, hindi na makakagano. Mag-C R pa kayo, dyan na lang. Malinis yung C R. Niya.
Yan, ang putik. Yan, mga kajali. Nandito na yung aking dalawang alaga. Ayan, nandito na po sila Angel. Si Angel at si Abby po ay makakasama na po namin dito sa Promised Land.
Bawal naman si Chinelas. Chinelas ko.
Yan, uh, Angel, mag-ayos na kayo ng kwarto nyo. Dito, dito. Yan ang magiging kwarto nyo. Yan. Ano masasabi niyo sa inyong bagong kwarto ngayon?
Thank you po. Thank you po.
Ayan. Nanay Carmen, eto kasama na natin sila Angel at saka si Abby. Kilala mo sila? O, Tatay Pagni.
Good afternoon mga kajali. Ingat po tayo palagi kasi ulan ngayon.
Ayan. Mm-hmm. Bago nating makakasama. Ah, kukuhanan natin ng video yung dalawang magkapatid. Nag-aayos po sila na. Very good yan, Angel at Abby. Inaayos po nila yung mga inilipat nilang mga gamit. Basta bukod-bukod yung kay Abby, sa'yo Angel, ha? Pag natapos nyo na yan, ay free na kayong maglaro.
Lamig na.
Tatay.
Basta Ate Angel, kapag may pasok na, kasi sila Ate Angela mo, at uh, six o'clock, ano na sila, naliligo. Pag,
Kami po kahit nagigising po.
o pag nagising na kayo ng five, kung hindi naman na kayo naantok, maligo na kayo. Tapos, pagkaligo, kakain. O kaya, kumain muna bago maligo. Kasi si Kuya Albert nyo, kung maligo yan, ah, before six, naliligo na siya. Kumu, ilang kayo maliligo kasi ah. Tapos habang naliligo kayo, nagluluto naman ako ng pagkain nyo. Na. Basta kinatok ko na kayo dito sa bintana, babangon na kayo ha.
Opo. Pag, ma- pag mga five po si Kuya Clark po, gising na po.
Oh. Basta bawal kasi ang nauhuli sa, sa school.
Pero po, Ako Kuya Clark po, lagi ko po pinagbibis po, ayaw pa.
Mm.
Ako po, ano po, mga twelve na po ako pumapasok.
At saka kapag may pasok, kailangan eight o'clock natutulog na. Ha?
Ako,
Para kumpleto tulog nyo.
ako po, mga twelve po pumapasok.
Oh, ikaw okay lang, late ka kasi pumapasok si Ate Angel. Pero kung gusto mo naman bumangon ng maaga para kumain, pwede ka na rin bumangon. Pero kung gusto mo pang matulog, sige lang.
Ako na yung ano, ano yung ano na kuya?
Tsaka bago kayo maglaro, kailangan tapos na yung assignment nyo sa school, ha, Angel?
Opo.
Tatapusin nyo muna yung, ano, yung assignment.
Pag ginagawa ko po sa amin sa assignment, dun po sa bahay, ginagawa ko po.
Mm-mm. Okay naman kayo maglaro basta wala na kayong, tapos na yung assignment nyo.
Pag ganito kami ate, pag plus, two plus one, one, two plus two, two.
Para marinig naman na uh, ang pray ni Ate Abby. O sige, pray na.
O sige, Ate Abby, pray na.
O.
Oh.
Yuko po natin yung mga ulo, pikit po natin yung mga mata. Lord, thank you po sa pagkain ng aming kakainin. Magsilbing kalakasan ang aming katawan. Gabay niyo po kami sa araw nito. Ito po yung panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
Amen. Ay, galing.
Amen! O sige, Kuya Albert, ikaw ang panganay.
O sige, kain na na.
Ikaw maglagay sa mga plato nila
Mm.
Galing
O sige.
ng ulam.
Abi ah.
Ayan.
Galing ah. Ang bilis mag-pray Mais lang gulay mais.
Kain kayo ng mabuti, ha? Kain kayo ng marami.
Sige, pagkakain ha. Oh.
Uy, ayoko ng ano, sabaw lang ah.
Sige, kumain kayo na madami.
Gusto ko mais.
Si Kuya Ansi,
Oo.
Sabaw lang na.
Ayan mo.
Angelo, ayaw niya ng laman. Sabaw lang yan, Albert.
Kuya, mais lang tapos gulay.
Ako gusto ko mais.
At si Angela gusto, si Charon. May sumati uh, si Angela.
Masa, masaya, masaya na, masaya naman ba kayo? Nakasama-sama kayo ngayon? Okay naman kayo? Na-miss nyo ba yung bawat isa sa inyo? Oo. Ayan.
Bago naman pala ni Abby, pabilis.
Tinuruan ako sa school.
Ano ba sinabi mo yung una?
Oo.
Ha?
Bago ba sinabi mo yung una?
Ha?
Hindi kasi nasa baka eh.
Hilong-hilong nandito lang, uh, Kuya Abi. Ah.
Ate Abby, kuya ka naman ng kuya kay Abby.
Ate Abi. Ate Abi, Ate Abi.
Ginawan ko niya.
Ala, nagiging lalaki kay Ate Abby.
Ah. Huwag kayong mga buhok nyo, kailangan pag, ano, mahaba ang buhok nyo, tinatalian yung likod nyo, ha? Uh,
Kuya, ayoko na na. Sabaw lang. Kutsara.
hmm.
Alam ng gulay?
Ate, kuha mo ko.
Lum Abe, le,
Kuha mo ko.
Ah.
lumalaki na ang pamilya na.
Sige, kumain kayo na madami, magpakabusog kayo, ha?
Kain pa mga kajali.
Ay!
Kain.
Nakakaya ka na, nakakaya naman kay Ate Angel, buti siya naalala niyo yung mga kajali.
Kain po.
O sige, sabay-sabay tayo, kain po!
Kain po mga kajali!
Kain po mga kajali!
Napakasarap ng feeling na yung kajali, naalala niyo.
Sayang. Sige, sige. Magkakasunod pa naman pangalan nyo. Angelo, Albert, Angela, Angel. Si Abby lang na iba.
Abi?
Si Abby. Kasi kayo ni Angela, ni Angel, magkatunog eh.
Kasi Abigail.
Be, ito na siguro, eh, siguro ito yung goal na natin dalawa mag-asawa kasi alam mo naman, tapos medyo may edad na yung mga anak natin. Ah, siguro, ah, pagkakataon naman na makatulong tayo sa Promised Land, sa kay Tatay Ram, sa mga kanyang mga tinutulungan. Ah, bilang naman siguro ito'y ah, maging kalikip na na maitulong, matulong natin sa mga kababayan natin sa mga sumusuporta kay Techram.
Wala ko. Kaya ko na.
Siyempre, hindi natin pababayaan dahil ito ay naumpisahan na natin. Siyempre, mga pag nagmamahal po kay Techram, kaya ito ay magiging sukli namin ng pagmamahal niyo po sa amin pong pamilya, mga bata na to. At uh, sisikapin namin po na ano, hanggang sa maka, uh, maging, mar, maging marunong sila sa sarili po nilang paa. Kaya asa po kayo, inyong likod, Kajali, ay bibi, magbibigay, uh, magbibigay ng paglilingkod at ano, uh, ng tamang serbisyo sa ating po mga natutulungan.
Ang gagawin ako.
Kaya sama-sama po tayo at ako, ako po'y nagpapasalamat po sa inyo ng maraming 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 salamat po sa pagmamahal niyo po sa Family Manalastas. Ayan kay Techram, ayan, ang founder ng ating pong channel na si kapatid ko mahal, na si Techram. I love you, Mama Chuchu.
Bye-bye, bye-bye po
Bye-bye
Bye-bye po!
mga kajali.
mga kajali! I love you po, Mama Chuchu.
Ano gusto ang mga bata, mga energy, energetic.